Ano?
Okay.
Prime.
Okay. What's up mga kapogi?
What's up mga ka-vlog? Welcome to my guys. <laughs> Ito ang ginagawa ng Prime.
Nandito na kami. Sabi mo, nandito na kami sa ano.
Wahig.
<laughs>
<laughs>
Yung kasama ko, si Kingston.
Umaga.
<laughs> Si Kingston Amanil.
Kakaingin muna kami.
Yeah.
Kakaingin kami, nagtatanim kami ng mga ito, alokbate. <laughs>
Sa lalim ba naman yan ay.
Ang daming ng bakal.
So lilinisan lang namin itong mga kapogi no, para ano, para walang sagabal sa ano, paglapag ng chopper.
Paglapag ng chopper. Lalapag na ulit yung jet fighter eh.
Yan oh, dyan lalapag yung ano, chopper.
Chopper. Maganda niya kung tayo pa assistant, no? Paglapag no.
Hmm. So yun, so yun lang muna mga kapogi no for today's video.
Pagpapalapag na.
<laughs>
<laughs> Pwede, pwede, pwede. Pero depende.